Sinasabing ang politika daw ay uh, madumi, no? At uh, ako wala akong pagtutol doon sa sinasabi ng maraming tao na ang uh, politika ay madumi. Kasi mga kaibigan, ano, bantad sa ating mga kaalaman na ang politika, nandyan yung mga mamamatay tao, magnanakaw, sinungaling, uh, pagkakampi-kampi, lahat ng gawang masama nandyan sa politika, no? Mga politiko. Marami tayong kilala na mga politiko na mamamatay tao, magnanakaw, uh, sinungaling, maraming ganoon sa politika, marami, no?
Oh no.
Ngayon mga kaibigan, ang politika napapakialaman ng relihiyon, no? Kapag ka ang relihiyon sumawsaw sa politika na madumi, ano ba ang uh, pagtingin mo doon sa relihiyon na yon, ano? Kapag ka, uh, sabi ng Biblia, walang makukuhang malinis sa mga bagay na marumi. Ang politika ay marumi.
Oh no.
Ngayon, kung sasawsaw ang uh, relihiyon dyan sa politika, ano ang inaasahan natin doon sa relihiyon na yon? Ano? Minsan mga kaibigan, narinig ko sa isang preacher, ano? Sasabihin ko na ito ha, baka naman nagkakamali ako ng pandinig, pero nadinig ko ito noon na sinasabi ni Brad Eli, si Brad Eli Soriano, na minsan may lumapit sa kanya na isang mataas na politiko at humihingi ng tulong. Tinanggap naman niya kasi ang kapalit naman noon ay maglilingkod siya ng uh, maayos na paglilingkod sa taong bayan. Pero ang nangyari, may dalang isang bayong na pera, no? May dalang isang bayong na pera. Yan. Ang politikong yan, mataas na politiko yan ang tinatakbuhan niya, no? Mataas na posisyon. Ang nakakaano lang, may dalang isang bayong na pera. Yun ang dinig ko sa kanya noon. Ngayon, ako naniniwala mga kaibigan, hindi tinanggap ni Brad Eli yung pera na yun.
Oh yeah.
Bakit? Hindi siya namihasa eh. Ang totoo, hindi na, umayaw na siya sa pakikialam dyan, sa pagsusuporta dyan sa mga politiko na yan eh. Kung tinanggap niya yun, mawiwili siya. Malaking pera yun eh. Kaya yung mga politiko dyan, yung mga reliyon na nawiwili sa mga politiko, Mag-isip kayo mga butante, no? Mga follower ng mga reliyon na uh, ng mga follower ng mga reliyon na nakikialam sa politika. Baka naman ang, ang mga puno ninyo dyan. Di ko sinasabing gano'n ha. Ang uh, narinig ko lang kay Brad Eli noon, may dalang isang bayong na pera. No, ayan. Kaya mula noon hindi na nakialam si Brad Eli sa politika. Ayaw niya kasi alam mo sa da, sa sa M C G I kasi mga kaibigan, bawal ang kumuha ng pera kung saan-saan. Sinasabi yan sa uh, ikatlong Juan siyete uno yata yun ano. Wala kaming kinuhang anuman mula sa mga hintil, galing sa mga hintil. Hindi talaga natanggap ang M C G I ng pera galing sa hindi kapatid. Kasi madumi yun eh. Malay natin galing sa pagnanakaw yun, galing sa bayad sa pagpatay, galing sa bayad sa drugs, no? Kaya mga kaibigan, ano, isa lang masasabi ko, ang M C G I hindi talaga nakikialam yan sa politika na yan. Kasi sabi nila madumi yan eh. Madumi yan, no? Kapag may mga mga reliyon na nakikialam sa politika, mag-isip kayo, hindi ko sinasabing tumatanggap sila ha? Pero nakakaduda lang yan, no? Bakit ba pakialam meron kayo sa politika? Eh, madumi nga yan eh. Sinasabi nga ng iba, madumi nga yan. Sa politika, bantad sa atin. Alam natin yan na nandyan ang mga maraming mga matay tao, nandyan ang sinungaling, mga magnanakaw, lahat ng kasamaan nandyan sa politika na yan. No? Pagkatapos tayong reliyon, itong reliyon natin makikisawsaw sa politika. Oh, kayo naman mga tinatamaan, baka sasabihin naman ninyo, magko-comment na naman kayo. Gaya ng uh, nauna kong uh, nauna kong comment, ano, sinabi, sabi ba naman sa akin, buhay pa pala yung vlogger na yan. Mga kaibigan, wag tayo magbabanta ng ganun. Hindi naman maganda yun eh. Hindi, ta- hindi maganda yan kapag ka ikaw nagbanta ka, kampong ka ng demonyo. Kung nag-iisip ka ng masama sa kapwa mo, kampong ka ng demonyo. Wala namang masama dito sa sinasabi ko eh. Nagpapaalala lang ako na na huwag tayong sama ng sama sa mga relihiyon na to na naghihikayat uh, dito sa mga politiko na ito. Kasi alam mo, ito mga kaibigan ha, uh, sinasabi ko lang sa inyo, kapag ka ang isang grupo, sabihin natin mayroong isang libo na ipinagmamalaking kung sino man ang dadalhin nilang politiko ay uh, kanilang ibubuto. Yung politiko nagkakandara pa na doon sa isang libong grupo na yun eh. Babayaran nila yun ng malaking halaga.
Sa rally pa lang mga kaibigan, ang ibinabayad na nila five hundred kada tao. Plus pagkain, transportation. Hindi ba? Eh paano pa yung boto? Yun mga kaibigan, ano? Kaya mga kaibigan, ako hindi ako naniniwala na ang uh, pakikialam ng isang relihiyon sa mga politiko ay libre. Kasi na paniniwala ko lang yan ha, baka naman masak masaktan na naman kayo, baka naman may magsabi na buhay pa pala itong vlogger na to. Kung sakali man ano, mayroong gustong pumatay at pinatay ako, halimbawa, lugi ba ako doon? Lugi ba ako doon? Kung sakali gagawin ninyo yan? May nagkas- meron kasing nag-comment ng ganyan mga kaibigan, buhay pa pala itong vlogger na to. Eh ano ngayon? Buhay nga ako. Anong gusto mo? Papatayin ako. Kung sakali ginawa mo yun, anong mangyayari? Lugi ba ako doon? Ang ganda ng kamatayang ginawa mo sa akin, kaibigan, kung sakali man ano. At ikaw, paano? Matatahimik ka kaya? Makaligtas ka man sa batas ng tao, paano ang batas ng Diyos? Kung sakali, makulong, halimbawa, nakit, nalaman na ikaw ang pumatay, mamamatay tao, saan ka dadamputin ngayon? Magtatago ka, hindi ka mapapanatag. May kasalanan ka kasi. Lumagay tayo sa realidad, realidad mga kaibigan. Kagaya ng uh, ginawa ng mga pinatay nung una, binigyan nyo lang ng magandang kamatayan yung tao. Seconds lang, no? Oh, <laughs> huwag kayong ganun. Anak ng tukan naman, no? Dito tayo, realidad, realidad tayo mga kaibigan, no? Ang relihiyon na nakikialam sa politika, alam na this. Bye-bye! <laughs> Siya nga pala mga kaibigan, uh, hinihiling ko sana kung hindi pa kayo nakasubscribe sa aking uh, YouTube channel, pasubscribe naman, at kung maaari mga kaibigan, pa-likes naman ng uh, aking video kasi ang bawat likes ninyo ay maaaring uh, makapagbigay sa iba para makapanood naman sila ng uh, kagaya nitong nangyayari dito sa video ko sa EastWood City. Mga kaibigan, uh, isa nga pala mga kaibigan, ang EastWood City ay uh, isang uh, lugar na napakaganda, no? Magandang uh, magandang uh, lugar ito at saka maraming mga restaurant dito, may mga gimikan. Yun nga lang mga kaibigan, medyo expensive dito. Hindi naman masyadong expensive. Meron kang uh, budget limang libo, pwede na yun. <laughs> Sa hirap ng buhay ngayon mga kaibigan, may medyo mahirap din talaga ang uh, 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 limang libo, ano? At uh, kita nyo naman ang EastWood City mga kaibigan, ito ang uh, itsura. Alam mo, uh, ako ha, ang paniniwala ko, ang uh, uh, Pilipinas maunlad na talaga kasi kita naman natin nandyan ang B G C, napakagaganda ng mga lugar niyan, Aseana City at napakarami pang parte ng Metro Manila na talagang magagandang uh, lugar, ano, malalaki ang mga building. Mga kaibigan, magandang araw sa inyong lahat at uh, sana uh, makagawa pa ako ng uh, maraming video. Sa totoo lang, nakaka dismaya minsan ng uh, paggagawa uh, ng video dahil nga sa mga kuminsan nagkakaroon ka ng problema, lalo na sa viewings, ano, sa views. Pero okay lang, uh, ginagawa ko na lang libangan ito kung sakali man walang nanonood sa akin ay uh, uh, hindi ko naman masyadong uh, inaano yung sarili ko. Pero sana suportahan nyo naman ang video ko mga kaibigan. Maraming salamat sa inyo at uh, uli, magpapaalam ako. Bye-bye.